Isinilang si San Isidro noong taong isang libo at pitumpu sa Madrid, Espanya. Siya ay nagmula sa pamilyang mahirap, ngunit mabubuti at namumuhay sa kabanalan. Ang kanyang mga magulang ang nagpunla sa katauhan ni Isidro ng malalim na pananampalataya sa Diyos. Dahil dito, lumaki siyang may magandang kalooban, madasalin, matiisin at mapagmahal sa kapwa. Sa murang edad ay naghahanap buhay na siya sa pamamagitan ng pagsasaka sa lupaing pagmamay-ari ni Juan de Vargas. Dito na niya inilaan ang kanyang buong buhay. Nanatili siyang nakakapit sa Diyos sa kabila ng lahat. Tuwing Lunes hanggang Sabado ay nag-aararo siya sa bukid at tuwing Linggo naman ay nagtutungo sa kumbento upang makinig sa pangangaral ng mga paring Benedicto. Namintakasi siya kay Jesus at sa mahal na Birheng Maria at palaging nagbabasa ng mga tala tungkol sa buhay ng mga santo. Dahil sa pagtalima sa tinig ng langit, ay naging kabiyak ng puso niya ang isang babaeng mapagpakumbaba, madasalin at may matibay na pananalig sa Diyos na nagngangalang Maria Toribia, na kalaunan ay nakilala bilang si Santa Maria Toribia de la Cabeza. Pinintakasi nilang mag-asawa ang Birhen ng Atocha at Nuestra Señora de la Almudena. Si Isidro ay gumigising ng madaling araw upang magsimba bago magtungo sa bukid na naging dahilan upang mahuli siya sa takdang oras ng pagsisimula ng mga gawain dito. Sa pamamagitan ng kanyang pagsisikap at pagtitiyaga, ang bukid na kanyang inaalagaan ay palaging malago at nag-aani ng sagana. Ang kanyang kabiyak naman na si Maria Toribia ay nagsisimba rin tuwing umaga bago gumawa ng mga gawaing bahay. Sa loob ng isang taong pagsasama bilang mag-asawa, sila ay biniyayaan ng anak na lalaki. Ang pangyayaring ito ang nagpahiwatig sa kanila na mamuhay para sa Diyos.
Napansin ng iba pang magsasaka na laging huli sa pagdating sa bukid si Isidro. Udyok ng kanilang pagkainggit ay nagsumbong sila kay Juan de Vargas. Habang siya ay hindi pa dumarating sa bukid, ang mga anghel ang siyang nag-aararo rito na nagdulot ng tatlong beses na mas maraming ani. Ang mga pangyayaring ito ay nasaksihan ng kanyang mga kasamahan sa pagsasaka nang subukin nila siya. Isinapuso ni Isidro ang tunay na paggawa, kaakibat ang takot sa Diyos. Si Isidro ay mapagmahal sa mga hayop, maging sa mga mahihirap. Ang himala ay naganap nang dumami ang mga pagkain habang pinakakain niya ang mga ibong nagugutom. Isa pang himala ang nangyari nang pakainin niya ang mga pulubi. Tunay na huwaran si Isidro sa pagiging bukas palad. Habang si Isidro ay nasa bukid at si Maria Toribia naman ay abala sa paggawa sa kanilang tahanan, ang kanilang anak ay nahulog sa balon. Tatlong araw silang tumangis at nanalangin upang makita ang katawan ng kanilang anak. Laking gulat ng lahat nang tumaas ang tubig sa loob ng balon at inangat nito ang kanilang anak. Buhay, walang sugat at hindi nasaktan. Isang araw naman, habang binibisita ni na Isidro at Juan de Vargas ang bukirin, napansin nilang walang tubig na maaaring salukin upang mainom. Itinarak ni San Isidro sa lupa ang kanyang pala at bumukal ang malinis na tubig. Hanggang ngayon, ang bukal na ito ay matatagpuan pa rin kung saan ang tubig na makukuha rito ay sinasabing nagpapagaling. Ayon sa mga patotoo ng mga namuhay noong mga panahong iyon, marami pang bukal na matatagpuan sa bansang Espanya na ginawa ni Isidro. Isa pa sa himalang ginawa niya ang pagbuhay sa anak ni Juan de Vargas sa pamamagitan ng taimtim na pananalangin sa Diyos. Pumanaw si San Isidro noong Mayo labing lima, labing isa at tatlumpu, sa edad na anim na po. Ang kanyang beatifikasyon ay pinangunahan ni Papa Pablo Ikalima noong Hunyo labing apat taong labing anim labing siyam at hinirang siya bilang santo noong Marso labindalawa, Taong labing-anim dalawamput dalawa ni Papa Gregorio labing lima, kasabay ang apat pang mga Espanyol na sina San Ignacio ng Loyola, Santa Teresa ng Avila, San Francisco Javier at San Felipe Neri. Ang kanyang mga labi ay natuklasan ding hindi nabubulok. Ipinagdiriwang ang kanyang kapistahan tuwing ikalabing lima ng Mayo, taon-taon.
San Isidro, San Isidro, ikaw ang aming huwaran. San Isidro, San Isidro, dakila ka sa kabanalan. San Isidro, San Isidro, ikaw ang aming huwaran. San Isidro, San Isidro, dakila ka sa kabanalan. Isang bayan kaming dumadakila sa'yo, sugo ng may likha. Kami iyong tinutulungan, ngayon'y lubos ang kaligayahan. San Isidro, San Isidro, ikaw ang aming huwaran. San Isidro, San Isidro, dakila ka sa kabanalan. Ang iyong pananalig ay bunga ng pag-ibig sa'yo, San Isidro. Pagpapasalamat amin handog sa iyong mga buting kaloob. San Isidro, San Isidro, ikaw ang aming huwaran. San Isidro, San Isidro, dakila ka sa kabanalan. San Isidro, San Isidro, ikaw ang aming huwaran. San Isidro, San Isidro, dakila ka sa kabanalan.